Sa gitna ng paglalayag ng Straw Hat ay may nakita si Zoro at kanyang sinabi sa mga kasama na may lumulutang sa dagat. Kaya nagmadali ang mga idyot na tignan ito at ito ay isang barrel na may marka. Nag-decide silang kunin to dahil inaakalang kayamanan ang nasa loob. Pero kumontra si Nami rito dahil isa raw itong offering sa mga sea god at hindi raw treasure ang nasa loob. Kaya nadismaya sila dahil barrel lang raw ito ng alak pero sabi ni Zoro na iinumin na lang niya ito. Subalit offering ito para sa mga Diyos kaya bawal itong inumin, pero sabi ni ng swordsman na hindi siya sumasamba kahit kanino kaya inumin niya raw yon. Kaya nag-decide na si Luffy na buksan ito dahil makikipag-inuman siya sa tropa. Subalit pagbukas nito ay biglang may sumabog na kitis papunta sa kalangitan. Nagtaka sila kung ano ito pero hinala ni Robin na isa itong signal, kaya naalarma si Usopp dahil baka tugisin sila. Kaya sabi ni Nami na kailangan na nilang umalis dahil naramdaman nito ang storm na paparating. Mabilis na gumalaw ang Straw Hat kasunod ang mabilis na pagbalot ng maitim na ulap sa kalangitan. Kaya inakala nilang nagalit ang panahon sa ginawa nilang pagbubukas ng offering dahil bigla na lang nagkaroon ng bagyo. Pinaalala ni Franky kay Nami ang trick ng Sunny kaya pinag-utos ng navigator na ibaba ang sail. Tapos nang nahanda na ang lahat ay pinalitan ni Bikini Boy ang channel ng barko sa zero, kaya lumabas ang paddle ng Sunny at ito ay nagsagwa ng napakabilis. Hanggang sa makalayo sila at hindi na masama ang panahon pero madilim pa rin ang paligid. Tapos naalala ni Nami ang Florian Triangle na kinuwento ni Grandma Kokuro na Sea of Ghosts. Sa kaginatungan pa ni Franky kaya mas lalong natakot si Usopp, pero sumausaw pa ang captain at si Sanji sa pananakot kaya nabaliw na si Long Nose. Nang may marinig silang naghahaming kaya nabahala ang Straw Hat, tapos laking gulat nila nang makita nila ang isang ghost ship. Dumaan ito sa kanilang harapan kaya nanlalaki ang mga mata nilang pinagmasdan ang galyon. Tapos nakita nila ang isang eskeleton na Afroman na kumakanta, kaya gulat na gulat sila sa kanilang nakita. Hanggang sa lumampas na ito kaya excited ang kanilang captain na kilalanin ito. Pero pinigilan ito ni Sanji at sinabing magbubunutan sila kung sino ang sasama kay Luffy. Ang mga duwag ay umapila habang sila ang mga matatapang ay excited na. Kaya na-realize ng mga duwag na walang maiiwan sa kanila kung ang lahat ng matatang ay sasama kay Luffy. Tapos napilitan silang magbunutan at ang mga maswerteng sasama ay sila Nami at Sanji. Tapos inakyat nila ang barko at pag-akyat ni Nami ay nakita niya agad ang skeleton kaya naiyak ito sa takot. Pero pambihirang multo ito dahil napakakingkoy kasi dahil nagpapatawa pa ito kaya napahanga rito ang captain. Lumapit ang multo kay Nami at nagpakapormal tapos tinanong nito kung pwedeng makita ang panty ng dalaga. Kaya nasipa ito ng navigator dahil medyo pervert ito, tapos natawa si Strawboy, kaya inaya niyang sumali ang skeleton sa Straw Hat. Mabilis na pumayag ang Afroman kaya nabahala sila Nami at Sanji sa desisyon ng kanilang captain. Bumalik na ang Straw Hat sa kanilang barko, kasama ang skeleton, tapos masayang nagpakilala ang kanilang bagong miyembro na si Brook. Pero hindi makapaniwala ang iba tapos magalang na tinanong ni Brook ng sexual harassment si Robin, kaya nagalit si Nami. Habang si Usopp ay nagpakaalbularyo at pinapaalis ang masamang espiritu. Pero nagbiro pa ang skeleton kaya nasabi ni Usopp na nasa panaginip lang sila. Kaya sinubukang magtulog-tulogan ni Chopper at pagmulat niya ng mata ay tumambad ang skeleton kaya ito ay natakot. Nagalit na si Zoro at pinagalitan sila Sanji at Nami sa kalokohan ng captain, kaya humingi sila ng tawad sa kanilang kapabayaan. Tapos sumabat si Brook at nag-ayang pumasok sa loob para kumain na kinagalit ng dalawang idiot dahil feel at home ito. Pumasok sila sa loob at nagluto na si Sanji, tapos sabi ni Brook na matagal na raw siyang hindi kumakain kaya pumayat na raw siya.
Pero kahit na nagbibiro ang skeleton ay si Luffy lang ang nag-enjoy at ang iba ay nababahala. Natapos nang magluto si Sanji kaya pinagsaluhan nila ang ginawang pagkain ng kusinero. Nang matapos sila sa pagkain ay kinwento na ni Brook ang kanyang talambuhay. Sabi niya matagal na raw siyang patay pero dahil kinain niya ang Revive Revive Fruit, kaya nanatili ang kanyang espiritu sa katawan. Kwento niya na dati siyang pirate tapos inatake sila ng ibang pirata at lahat sila ay namatay sa engkwentro. Nanatili ang kanyang kaluluwa sa Earth at hinanap ang kanyang katawan, pero nahirapan ito sa paghahanap dahil sa kapal ng hamog sa lugar. Kaya huli na ang lahat dahil eskeleton na ito nang makabalik sa katawan. Pinagtawanan ito ni Luffy dahil isa raw itong idiot na tulad ni Zoro dahil naligaw. Samantala ang iba ay nawiwirduhan sa kwento tapos ang mga duwag ay duwag pa rin. Tapos sinubukang ipakita ni Nami ang refleksyon ni Brook sa salamin pero walang refleksyon ang eskeleton. Kaya nabahala ang lahat at napa-red alert sila, tapos nakita ni Usopp na walang shadow si Brook kaya mas lalong natakot ito. Pero napakape lang ang eskeleton at sinabi ang dahilan kung bakit wala siyang shadow. Ito raw ay ninakaw ilang taon na ang nakalipas kaya hindi rin siya pwedeng ma-expose sa sunlight. Dahil masusunog raw siya pag nangyari yon kaya nagimbal ang Straw Hat sa kanilang nalaman. Nakita ni Brook na nangyari ito sa isang lalaki na wala ring shadow na pumunta sa liwanag ng araw. Sabi ng eskeleton na matagal na siyang nag-iisa at masaya siyang nakasama ang Straw Hat. Gusto raw niyang sumali sa grupo pero hindi pwede hanggat hindi niya nababawi ang kanyang anino. Kaya sabi ni Luffy na tutulungan raw niya itong bawiin ang shadow ni Brook, pero tumanggi ang eskeleton dahil lubhang delikado raw. Tapos nag-offer si Brook ng tugtugin para sa pagpapasalamat sa Straw Hat. Pero bago pa ito mag-umpisa ay bigla siyang natakot dahil merong ghost sa dingding. Pero mabilis itong nawala at kasunod na yumanig ang barko dahil ito pala ay napadpad sa Ghost Island na tinatawag na Thriller Bark. Tapos nagpaalam na si Brook dahil may importanteng bagay siyang gagawin at sinabi sa Straw Hat na umalis na ang mga ito dahil delikado sa lugar. Tumalon ang eskeleton sa dagat kaya nabahala ang Straw Hat. Pero nakita na lang nila na tumatakbo si Brook papunta sa Thriller Bark. Sabi ni Nami na kailangan na nilang umalis dahil delikado, pero ngumiti ang captain kaya kinabahan ang mga duwag. Tapos na-realize ni Robin na hindi sila basta napadpad sa isla, kundi kinain sila ng isla para makulong. Umalis si Luffy habang nag-iisip sila kung paano tatakas, pero pagbalik ng captain ay ready ng manghunt kaya umapila ang duwag. Pero sabi ng captain ay gusto lang niyang manghuli ng ghost tapos para tulungan na rin si Brook, dahil kasali na ito sa Straw Hat na inapilahan ni Usopp. Tapos nakapaghanda na si Robin sa pagsama sa captain, kaya sinubukan siyang pigilan ng mga duwag. Sabat ni Franky na kailangan nila ng bangka, kaya pinakita nito ang kanyang sorpresa. Paglabas nito ay si Mini Mary kaya tuwang-tuwa ang mga duwag na sinakyan ito. Tapos nagpasalamat ang captain sa pagiging awesome ng shipwright nang nabahala si Sanji sa sigaw ni Nami. Hindi nila makita ang mga ito kaya nag-decide silang sundan ang mga ito sa Thriller Bark. Pero nang biglang bumaba ang angkla ng barko, tapos bumukas ang secret door. Tapos biglang naging kengkoy si Luffy kaya nagalit si Sanji. Sunod ay inatak ng espada ni Zoro ang captain pero mabilis itong niligtas ni Franky. Tapos nagpaka-Prince Charming si Loverboy para iligtas si Nami pero nang tumalon ito ay may humawak sa paa nito kaya humampas sa barko. Napahiya si Loverboy sa pagpapasikat tapos lumutang si Sanji at pinaikot-ikot na binato pabalik sa barko. Nang may multong manyak na humawak at tumikim kay Robin, tapos nang tutulungan ito ni Sanji ay tinakid ito kaya napahiya na naman si Loverboy.
Nang biglang umalon ng malakas at parang tinutulak sila palapit sa island. Samantala nasa isla na sila Nami dahil bumangga pala sila sa pader at tumilapon sa loob. Kaya nag-decide sila na bumalik na sa mga kasama pero biglang nagpakita ang aso na tatlo ang ulo. Ito pala ay isang Cerberus kaya natakot ang mga duwag at umiiyak na tumakbo dahil hinabol sila ng halimaw. Hanggang sa nakarating sila sa hagdanan at paglampas nila rito ay nagtago sila sa forest. Hindi sila makita ng aso dahil umakyat sila sa puno, pero biglang nagpakita sa kanila si Batman kaya natakot ang mga duwag. Nagpakilala ang weirdo na si Hildart, tapos inaya sila sa mansyon ni Dr. Hogback, nakilala naman ni Chopper. Kaya sumama sila sa karwahe ni Batman at nakipag-inuman sa bagong tropa. Tapos pinag-usapan nila ang idolo ni Chopper na si Dr. Hogback, na isang sikat na surgeon. Nang mapasilip si Nami sa bintana ay nakita niya ang leon na mukhang tao, kaya tinakasan siya ng kaluluwa sa takot na kinaalarma rin ng ibang duwag. Pinaliwanag ni Nami ang nakita pero hindi pinaniwalaan ni Usopp tapos sumilip ang tatlo sa bintana. Nakita nila ang lahat ng mga mukhang zombie kaya natakot ang mga duwag at nagmadaling umalis. Saka sila nakiusap kay Hildart na idala sila sa coast na kung nasaan ang Sunny. Pumayag naman si Batman at pinahinto ang karwahe at lumabas hanggang sa ilang minuto na naghihintay ang mga duwag. Kaya sumilip si Usopp sa labas at nabahala ito nang malamang inabandona na sila at nasa gitna sila ng graveyard. Tapos takot na takot ang tatlo na tinawag si Batman na palipad-lipad dala-dala ang kanyang red wine. Nang makita ni Usopp ang isang kamay na umahon sa hukay kaya natakot ito, tapos sunod na nag-ahunan ang mga bangkay. Nag-umpisa ng takasan ng katinuan ang mga duwag sa takot dahil kinuyog na sila ng mga zombie at nakuha si Usopp. Tapos binaliktad ng zombie ang karwahe para mahulog ang natitirang duwag at nakita nila si Usopp na kakainin. Kaya nagmadali si Nami para tulungan ang tropa, subalit hinawakan ang kanyang paa kaya nadapa ito. Kaya to the rescue si Chopper at sinuntok ang zombie pero natanggal lang ang ulo ng kalaban kaya nagimbal si Choppy. Tapos pinasa pabalik ang ulo na parang bola at mabilis itong binalik. Nang makaligtas si Long Nose ay nakita nilang hinahara si Nami kaya ginamit niya ang explosive star at gumawa ng apoy. Kaya nagreklamo ang mga zombie dahil delikado raw ang apoy sa kanila, tapos tumakas na ang mga duwag. Tapos inakala nila na mabagal lang ang mga zombie pero biglang tumakbo ang mga ito kaya mangiyak-ngiyak na tumakbo ang mga duwag. Nang biglang huminto ang mga humahabol dahil pagod na raw ang mga ito. Kaya tumakbo na ang tatlo at hinayaan na lang sila ng mga zombie. Samantala tinangay ang Sunny ng malakas na alon at bumalandra ito sa isang giant na spider web. Nakarating ang mga duwag sa isang gate ng sinasabing mansyon ni Dr. Hogback. Kanila itong pinasok tapos bumukas ang spotlight saka gumalaw ang balon at umangat ang isang babae. Nagulat sila sa pa-welcome ng babae at nambato pa ito ng mga plato kay Usopp at sinabing hindi raw welcome si Long Nose at patuloy na binato. Pero sinaway ito ng isang boses at pagbukas ng pinto ay lumabas ang lalaki at sinabing haters raw ng lalaki si Shendri kaya galit ito kay Usopp. Tapos narinig nila na ito raw si Dr. Hogback kaya na-excite si Chopper. Tapos inaya silang pumasok ni Shendri para makakain. Nagtanong sila Nami at Usopp tungkol sa mga zombie sa forest pero sagot ni Frankenstein na wala pa raw siyang masyadong alam tungkol sa zombie kaya raw siya naroon. Kaya naisip ni Chopper na may ginagawa itong research, tapos pinaliwanag ni Dr. Hogback na tinutuklas nito na bumuhay ng patay. Naisip ni Chopper na gusto lang tumulong ni Frankenstein sa mga namatayan kaya nanghingi ito ng autograph sa Lodi.
Tapos hiniling ng reindeer na kung pwede nitong makita ang laboratory ni Dr. Hogback. Pero nagalit ang doktor dahil off-limit raw sa iba ang kanyang laboratory, kaya sumang-ayon na lang ang reindeer. Nang maglapag ng pagkain si Shindri sa lamesa nang walang plato, kaya nagalit si Frankenstein, pero sagot ng Chimay na pambato lang raw ang purpose ng plate. Kaya sinabi na lang ni Hogback na malinis raw ang lamesa, kaya parang asong kumain sila Usopp at Chopper na kinagalit ni Nami. Tapos nagtanong si Long Nose kung may nakita raw ba si Frankenstein na isang eskeleton na may afro. Nang marinig ito ng doktor ay nabahala ito pero tinanggi niya ito kila Usopp.
The One Piece! The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.